Nakat, daddy. Nakat.
Putol?
Mm-mm. Biglang naputol. Hindi ko alam kung bakit eh.
Gala-gala sa bukid.
Pato. Pato, pato. Uy, pato. Ang dami pato. Ay, hindi nakita.
Bahay kubo ng kapatid ko. Yung saging. Satellite. Uh, bahay kubo lang pero meron silang ano, meron silang T V na may cable. Yan, bahay kubo lang siya. Barako yan eh. Barako!
Nakakatakot yung
Kawasaki Barako. Ayan o, Kawasaki Barako to eh. Teng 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 teng. Barako, Kawasaki Barako. <laughs> Kasama yan.
mag-asawa. Yung mga anak.
Sarap ng hangin sa probinsya, presko.
Okay, hanggang dito lang video. Welcome sa aking munting channel. Maraming salamat po sa mga nanonood. Welcome sa aking munting channel, Ruel Oseo Vlog. Yan po. Yun. See you. Sarap ang hangin. Ayun o, pinapadpad yung mga anahaw. Dito po sa Bulan Sorsogon, pinakamaraming anahaw. Mga gusto niya po bumili. Ang isang dahon, dalawang piso. Ang anahaw. Yan po anahaw, ang dami. Dalawang piso po yan, anahaw. Murang-mura. Ano. Maraming anahaw. Anahaw kayo dyan, anahaw. Dalawang piso isang dahon. Yan. Oo, tataas na. Anahaw. Okay, hanggang dito lang video. Bye-bye.